Action.
Oh, ang ganda. Hindi kung ganyan sana ang ganyan, no? Lahat ng inutos ko, gagawin mo, di walang problema, no? Hindi tayo mag-aaway.
You know, ginagawa ko naman lahat ng inuutos mo kahit anong posisyon eh.
Oh, ang ganda.
Ngayon lang ako nakakita ng ano, lamesa na, ano to? Di ba balance ang tawag nito? Puti at saka itim. Yung frame niya na ikukulamber. Mamaya guys, pakita ko dun sa isang video na kung paano ginawa.
Ano natin pa?
Kaya na tayo bangis. Magkakape ka na naman eh. Hindi pa nga tayo. Nakailang kape na yan? Pangatlo na yan? Pangatlo na yan kaninang, mula kaninang umaga, no? Ah.
Ang problema, basta may pambiling kape.
Ano ba yun? Eh, ito, ito guys, binili namin to na ano, biak. Biak dito, biak doon. Oh, wala naman kaming pambili ni bangis ng tiles kasi wala kaming maraming pera. Kaya yung mga biak muna ang binili namin. Tapos, sinassemble.
Kasi bibiakin din naman yan eh. Pag
Hindi na ako, ba't mo bibiyakin mo kayo? Kataon lang na nabiyak. Pero mahal, mahal gyapon, no? Kahit biyak na. Mahal yan kay Alan. Pero okay lang. <laughs> Sako siya.
hindi talaga pati.
<laughs> Sako siya.
Hindi, hindi kasi nag- nag-iisip na ganito.
Ah, ito, luto na. <clears throat> Tanggalin mo yung bula-bula sa ibabaw.
Tawagin mo na yung anak mo.
Sino si?
Mga anak mo para kumain.
Ay, mga anak! Kumain na tayo. Sino bang anak niya nagising at na, na ano, naka, nakarinig nitong kakain na? Lumapit na.
Kain na!
Ayun na, Ben. Ah. Oh, huwag mong hawakan niya sa gilid, ah. May parang basa pa yata yung pintura niya, eh. Kapipintura lang ngayong umaga.
Di, nagdampa ko ba? Namo ko nagitan squishy.
Patantangin na daw na sabi.
Sa'yo nakita niyo?
Pagdampa ba na ako naman kita squishy?
Squishy sa to.
Pinta di ay.
Pintal.
Pag anak na ko.
Ah, pintal yun.
Pinta doon, natakot na sa kamot.
Hmm.
Uy, uy, baka pa. Eh, squeeze pa pa. Last.
Aso.
Tigo. Okay, hindi siya mo tapos na ng four face. Naman di man mo pila piling. Ako na, piling ka, four face sila. Breakfast piling na lang four face sila. Anong Feeding dapat ka na mang mga niwang. King. King, king.
Pwede na yan?
Okay na.
Kain na tayo. Ito na yung ano? Munggo. Ha? Nagbukal ng munggo?
Mabukalan sa anak.
Ah. Munggo ang ulam namin ni Bangis, guys. Na may ano, may ampalaya. Uling tayo ngayon kasi wala tayong gasol. Naubos.
Mami.
Antay na na.
Sige na.
Buka po. Uy!
Sige na. Naman.
Ano na na.
Wow, sarap.
Ang galing, ang galing, ang masarap.
May baboy pala yan. Niluto mo.
Nakatay mais may
Munggo.
Munggo na may baboy.
Oh.
Kaon na ko, mami. Kain na ako. Kasi gutom na.
Buka na lang.
Gutom ka na, Ben?
Gutom na na ako.
Di mo po ka dyan.
Dili na pwede. Dito pwede hawakan.
Huwag mo hawakan yan kasi basa pa.
Ito.
Oh, yan lang si Babaw.
Bungot. Rich. Dato siya naman. Una man dato. Siya na dato utin.
Mm.
May. May. May pangalan ka na. Siya na dato natin.
Ano siya na?
Bro?
Ama sige kaya na.
Bro?
Okay, kain na, nak. Kay. Kain na.
Si Rich.
Yaning.
Pero walang pera.
Kain na.
Pangalan niya Rich.
Eh, dato.
Pero walang pera.
Ay, nag-live pa ka? Hmm. Sige, sige.
Kuha ng plato dito.
Ah.
Ilang ka plato?
Hindi ano, tat tatlo. Marami.
Tatlo ni.
Kunin natin to, oh.
Ilagay sa ano, plato yan.
Hindi ka magpa ay.
Hindi mo ka mapasok kay immortal man ka.
Hala.
Ako
Ano man eh?
Ay, si Ate Kiana.
Ako ang Immortal King.